ano doon ang isang masakit doon. Para sa akin na ito yung kung tatanungin niyo yung memorable game, ito yung memorable game kasi natalo kami sa championship. Mm -hmm. ah, okay. okay. The next day, the next day nung nung uh, pinakita sa eh oh sino hindi ko na maalala kung sino nagpakita sa akin yung newspaper. So, oh sabi sa akin, ah ayan natalo ka sa MVP kasi gulang ka sa laro. Oh, Kulang ako sa laro. Okay. Kulang ako sa laro. Okay, number one, kasi nung time na yun, hindi ko alam kung implemented na yung pag number one ka sa stats, MVP ka. Ngayon kasi alapak. implemented yun, ka yun. Yun yun yun. yun, yun uh, ganun alapak alapak yun. Wala pang stats, stats na ngayon eh. Stats na. Ah. Nangyari, number one ako sa stats, pero kulang ako sa games, number of oh, games, okay. natalo ako. On the, on the average siguro, so, uh, sa mga oh. average points, average uh, whatever, in other departments, pero yung total stats, dahil kulang ka sa laro, hindi mo na punuan, di ba? Para yes, yung, yes. Okay. Kung, okay. okay, eh, kung matatanda mo, Jerry, is... Kaya ako yung nagkulang sa laro, nasa SEA Games tayo, naglalaro tayo ng SEA Games. Okay. Oh, okay. oh, 1989! Eh,